Hello guys! Magandang araw sa inyo at nandito na naman po ako para mag-share sa inyo ng panibagong update dito sa aming munting tindahan. Gabi na nga ito guys kasi hindi naman lingid sa inyong kaalaman na tuwing hapon nga namimili ang aking asawa at tuwing gabi naman kami lagi nag-aayos ng aming mga paninda kasi nga nagtutulungan kaming dalawa dito sa gawain namin sa aming munting tindahan.
At
Ngayong araw nga guys, eh dumating na nga yung in-order ng aking asawa na sabitan ng mga chichirya at saka itong puncher pambutas sa mga chichirya. Sabi ko pa nga eh mapapadali na ang aking buhay dahil dito. Yun ang akala ko guys kasi apakasakit pala nitong puncher na to gamitin. Hindi siya katulad ng mga puncher guys na ginagamit sa papel kasi nga yung papel eh manipis lang. Samantalang itong mga chichirya, mga plastic na to ay matigas i-punch lalo na pag doble kasi pag sa gitna mo siya pinapunch. Habang nagpa-punch nga ako guys ng mga chichirya eh nagre-reklamo din ako sa aking asawa, ang sakit-sakit nga sa kamay. Kaya ayan guys, ang ending niyan, tinapos ko lang yung mga snack na yan at sinabit ko nga dito sa sabitan. Pagkatapos niyan yung mga natirang snack eh hinayaan ko na nga lang na asawa ko na yung mag-punch.
At ito
Ito na nga guys yung pangalawang batch ng mga snack na binili ng aking asawa. At lahat nga ito ay bago lang na binili ng aking asawa. Means wala pa kaming stock nito before and wala pa kaming pricing nito. Syempre pagdating sa pricing guys, eh, lagi nga kaming nagtatanong ng mag-asawa kung magkano ba itutubo namin at magkano ba yung ipaprice namin sa mga bagong paninda namin na pinamimili. Minsan nagkakasundo kami sa pricing guys, pero mas madalas ay hindi kami magkasundo. So sabi ko nga sa inyo sa mga nauna naming vlog-vlogan, eh hindi nga madalas kami magkasundo dito. Lagi talaga kami nagkukontrahan sa mga desisyon namin dito sa aming munting tindahan.
Han.
Madalas nga tumataas yung kilay ko or kumukunot yung kilay ko dito sa aking asawa pagdating dito sa tindahan guys. Napapasabi na lang yung asawa ko sa akin na yung mga gusto ko ayaw mo, yung mga ayaw mo gusto ko. Hindi tayo nagkakasundo talaga, lagi mo na lang akong kinukontra dito sa tindahan. So lagi niyang sinasabi yan. Inaasar ko na lang siya guys na sana yung inasawa mo ay yung dapat lagi mong kasundo. Hindi naman yata talaga maiiwasan sa mag-asawa na minsan ay hindi talaga magkasundo sa mga bagay-bagay sa paligid.
Nakakatawa.
Nakakatawa nga guys kasi yung iba dati dun sa dati naming tinirahan, ang akala nila ay hindi kami nag-aaway mag-asawa kasi ang tahimik daw ng bahay namin palagi. So ang hindi kasi nila alam guys, uh, la- lagi talaga kaming nag-aaway as in. Kasi ako guys, eh pikunin ako. So madali akong mainis, madali akong magtampo. So ganun guys.
Pero
Pero kaming mag-asawa guys, pag nag-away kami, hindi kami yung tipo na mag-asawa na laging nagsisigawan, nagsasakitan, at kung ano-ano pa. So kaming dalawa tahimik lang kami. So hindi kami nagpapansinan, ganun. Kung sa iba guys, uso yung walang matutulog hanggat hindi nagkakaayos. So hindi uso sa amin yun guys. Kasi yung asawa ko pag humiga yan at nadikit sa unan, eh tulog na kaagad yan. Kaming dalawa guys, eh pinapalipas nga namin kung hanggang kailan lalamig yung sitwasyon tsaka kami mag-uusap na parang walang nangyari. Ayun guys, kapag bati na nga kami, eh mag-uusap kami at Sabihin ko kung bakit ako nagalit, kung bakit ako nainis, tapos kung ano din yung masasabi ng asawa ko. Ayun, mag-aaway ulit kami. <laughs> Charis. Hindi ko alam kung kami lang ba yung mag-asawang ganto, pero guys, para kasi sa amin, mas okay na yung gano'n na tahimik lang kaysa naman yung magsasalita kayo na parehas kayong galit at baka kung ano-ano pa yung masabi nyo sa isa't isa na ikasama ng loob yung dalawa. Anyway guys, bumalik nga tayo dito sa aking video. So ayan guys, dahil nga ang sakit-sakit na ng kamay ko sa pagpapunch ng mga chichirya, eh sinabi ko nga sa asawa ko na magpalit na lang kami ng gawain. So ako na lang yung magpa-pricing and siya na lang yung mag-punch later. So mas nagustuhan ko pa guys ang mag-pricing kasi ito yung binili ng aking asawa na panglagay ng price.
Ter.
So madali lang siyang gamitin. I-set mo lang yung price kung magkano, tapos ayan guys, pindot ka na ng pindot, tapos ayan, dikit ka na lang ng dikit. So madali siyang gamitin sa may mga tindahan dyan na nagpa-pricing pa ng mga paninda nila. So ito guys, maganda tong gamitin. So ipopost ko na lang guys yung link kapag nahanap ko yung link dun sa cellphone ng asawa ko, dahil nga yung asawa ko ay mahilig mag-order nitong mga gamit para sa aming munting tindahan. Pil na pil ko na nga guys yung pagpa-pricing nito.
Han.
Ang kaso biglang naubos yung tape niya sa loob, yung bala niya, yung pinagagamit na sticker. Kaya ayan guys, napatigil ako kasi hindi ko naman siya alam kung paano bubuksan. <laughs> So ayan guys, medyo nasyunga tayo sa part na yan. At dahil nga maikli lang ang pasensya ko guys, eh nainis na ako ng bonggang-bongga dito dahil nga nasyunga-syunga tayo. Kaya ayan guys, eh nilapag ko na lang. At dahil nga gabi na ito guys, eh naisipan ko nang hilamusan si Patantan at maghihilamos na nga rin ako nito at iniwan ko na itong aking asawa dito sa tindahan. So ayan guys, dahil nga walang sabitan itong mga sabitan ng snack, so yung parang uh, hook ba yung tawag dun guys, para masabit siya. So ayan guys, ginawa ng paraan ng aking asawa. So ayan guys, tapos na pala dito maghilamos si Patantan at ako naman ay busy-busy muna sa kusina para maghugas nga ng aming mga pinagkainan. So hinayaan ko muna dito yung asawa ko at ay ang anak ko si Patantan. So kitang-kita nyo huling-huli sa video ang kakulitan nitong aking anak. Natatawa nga din ako guys kapag may nakakakita dito kay Patantan ay laging sinasabi na ang bait-bait daw, tahimik lang, ang cute. So totoo naman yung cute. <laughs> Pero yung mabait at tahimik ay nako guys, sa labas lang siya tahimik. Pero pagka ano guys, nandito sa loob ng bahay, sobrang daldal, sobrang ingay. Hindi talaga natitigil yung bunganga niya guys sa kakadakdak dito sa loob ng bahay. Pati yung papa niya guys, naririndi na minsan yung tenga kasi nga sobrang daldal talaga ni Patantan. So nung baby siya, akala namin magiging late yung speech niya kasi two years old na siya nun guys. Yung mga alam niya lang na salita is puro dulo. Puro dulo lang ng mga words. Naiintindihan naman pero puro dulo lang yung nasasabi niya na word. At ngayon nga na toddler na siya guys, eh ayan nga, hindi na siya nauubusan ng sinasabi. Malamang sa malamang guys, eh sa umpisa lang magiging mabait itong si Patantan pag nag-i-school na siya.
Pero pag tumagal na ko, nai-imagine ko na, naiisip ko na kung anong kulit yung ibibigay niya sa kanyang teacher. Yung teacher pala ni Patantan guys ay taga rito lang din sa amin, and minsan nga nakikita ko siya na nagwawali sa may simbahan, and minsan guys ay bumibili din siya dito sa amin. So nung nakaraan nga ay bumili siya sa amin ng pang-alay niya dito sa simbahan. Hindi ko pa nga natatanong kung ano yung pangalan ni ma'am, pero sana ma'am, habaan niyo po sana yung pasensya niyo dito kay Patantan kasi sobrang kulit talaga nito pag naging kasundo niya na yung mga tao sa paligid niya. Mabalik nga ulit tayo guys dito sa aking video, at kung mapapansin nyo nga ay sumasalubong na naman at tumataas-taas na naman ang kilay ko dito sa aking asawa. Kasi guys, ayan, pinaulit niya sa akin yung ginawa kong pagsabit dito sa mga chichirya. Eh, siya naman tong unang nagsabi na pabaliktad ko na lang isabit. Hmm? After nga namin magtaasan at kunutan ng kilay guys, ito tumabi na nga itong aking asawa para simulan ng i-puncher yung mga na-pricingan ko na na mga snack kasi ayan guys, para maisabit ko na rin siya. Kung mapapansin nyo guys na ang dami-dami na nga rin naming mga stock na mga chichirya na malalaki. And ayan guys, sobrang lumalago na talaga yung aming tindahan. Nakikita nyo man na lumalago na yung aming tindahan, eh hindi ibig sabihin nun guys, eh nagkakapera na rin kami ng bonggang-bongga. Kasi guys, yung pera nga namin na kinikita dito sa tindahan, eh umiikot nga lang din dito sa tindahan. Kaya ayan guys, wala kaming pera. <laughs> Nauubos lang din talaga sa tindahan yung pera na nakukolekta namin sa mga nabibili sa amin araw-araw. At kung tutuusin talaga guys, eh kinukulang pa nga talaga dahil nabibitin nga yung mga bigas namin, yung mga pautang at lalong-lalo na yung sa GCash namin. At habang busy-busy nga kaming mag-asawa dito guys, dahil meron nga kaming tinitignan na presyo, ay itong ang anak kong si Patantan ay kita nyo ay ginulo na naman itong aking video. Itong aking anak na si Patantan ay mahilig nga din magsingit-singit sa mga video, sa mga picture. Pero kapag siya na yung mismong pipicturean mo guys, eh napakahirap niya talagang picturean dahil sobrang kulit, hindi ma-steady yung katawan. Minsan kasi gusto ko talaga siyang picturean guys kasi gusto ko siyang gawing-gawing model-model, ganun. Ang kaso nga eh sobrang likot niya, nabablurred lahat ng kuha ko, kaya ayun guys, ang ending wala akong matinong picture sa kanya. Mabalik nga tayo ulit dito sa video guys. Ayan, syempre habang nagtatrabaho kami at gumagawa dito sa aming munting tindahan, eh hindi mawawala ang aming chismisan. So ayan guys, hindi nawawala talaga yung chismisan sa aming mag-asawa. Syempre hindi ko na ipaparinig kung sino yung pinagchichismisan namin. Charis! So ayan guys, ganito kami mag-asawa. Sobrang chismoso kasi yung asawa ko eh. <laughs> Charot! Alam nyo ba guys, yung chinichismis ko lang naman sa asawa ko eh yung mga bagay-bagay na nangyayari nga dito sa aming munting tindahan. So, ang chismis nga guys, eh ayun nga, nabiktima na kami ng Pakuha muna tapos ibabalik ko na lang mamaya. So ayun guys, matanda na kasi siya. So si tatay matanda na, iika-ika siya kaya naawa ako. Tapos ayun nga, yung uutangin naman pala eh pang bisyo, hindi pang kain. Eh that time din guys, eh ako nga ang sinasabi ko eh hindi kami nagpapautang. Tapos tumitingin ako sa asawa ko kasi nandito din siya nung time na yun. Tapos ayun, sinabi na sige na nga, pakuhain mo na yan. Kaya ayun, sixty pesos din yun guys, kalahating kahang sigarilyo. So kinabukasan nga eh bumalik siya at nangungutang na naman siya guys. Tapos hindi niya pa nababayaran yung sixty pesos, eh nangungutang na naman. So iba din si kuya. <laughs> Iba din si tatay. So naawa pa naman ako sa kanya talaga nung una. Pero guys, hindi ko na talaga siya pinakuha ulit kasi nga hindi niya pa nga nababayaran yung sixty pesos. Kaya ayun guys, hanggang ngayon eh hindi na nga siya nagpapakita. So samantalang dati guys, nakikita ko siya palagi padaan-daan dito. Kaya ayun guys, never again na talaga maaawa, charis. <laughs> Anyway again guys, ayan na nga at natapos na nga kami sa aming mga dapat gawin dito sa aming munting tindahan. Kaya ayan guys, eh nag-aayos-ayos at naglilinis-linis kami konti dito. At ayan nga si Patantan guys, eh sinabihan ko na rin na iligpit niya yung kanyang mga toys na nakakalat dito sa tindahan. Mahilig din kasi itong si Patantan na ikalat yung mga laruan niya dito sa tindahan at i-display kung saan-saan talaga at naglalaro nga na kunyari ay nagtitinda-tindahan din siya. After namin maglinis ng kaunti guys, ayan, ligpit-ligpit, ayan, nakikita nyo na naman ako na nagbubugaw ng mga langaw. Kasi grabe talaga yung langaw, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin kong remedyo sa mga langaw na ito at hindi talaga sila nauubos. Naiirita kasi talaga ako guys sa tunog ng langaw at kapag dapo sila ng dapo. So syempre after kong magbugaw guys, eh ayan na nga't nagwalis ako ng kaunti kasi nga apakakalat na dito sa aming munting tindahan. O baka sabihin ng iba dyan guys na malas ang magwalis sa gabi kasi lalabas daw yung grasya. O ayan, kita nyo naman diba, <laughs> sa loob ko pa rin naman tinapon, eh di babalik pa rin sa amin yung grasya, charot. <laughs> So ayan, bugaw na naman ulit, tas patay ng ilaw. At ayan nga, dumating na naman tayo dito sa dulo ng aking video guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood and samahan niyo ako ulit sa aking susunod na video. Thank you for watching guys. Bye!